So good day sa inyong lahat. Andito naman ulit tayo sa ating panibagong vlog. Ang vlog natin gagawin is printhead quality issue. Makikita nyo naman wala tayong kulay na black. Okay. So ang model natin dito, H P Smart Tank six one five. So ang gagawin natin, buksan natin muna tapos linisan natin yung printed nung una. Okay, pagbukas nito, uh, hindi muna tayo sa software cleaning kasi wala talaga. So software cleaning lang tayo kung merong na, anong tawag ito? Meron pa tayong kulay sa sitwasyon niya, walang kulay na black. So ngayon, ating lilinisan muna ang printer head at saka yung home position niya para talagang malinis. Okay? Para hindi tayo magsipa ulit-ulit. Okay. So sa pagbukas, alam niyo naman to, same procedure. Dito, dalawa. Dalawa sa itaas. So ngayon, uh, natanggal yung mga screw. Iangat lang natin konti. So sure, nakaangat konti. Naka-power sure natin wag natin motherboard dahil gawin is lagyan ng da. So, so ayun, tingnan ng printer head. Eh, sitwasyon niya, bakante. Ang kanyang, to, bakante. Walang ink. Ating ayusin yan. So, bakit ko binuksan? Kang bago pa naman to. Bakit buksan? Kasi dito banda. So, i-unlock ko muna ha. Unlock ko muna. So, pag unlock nito, one, two. Yan, unlock ko na. Ating lilinisan dito banda. Ito. Yung dalawang to. Pero sa sitwasyon niya, mukhang okay naman, all goods. And then, yung wiper dito, okay naman so far. And then, ang gagawin natin is tanggalin muna natin itong printer head. So, pabayaan mo na yan siya naka-power on. So, tanggalin natin itong black kasi yung black ang may problema. So, ayun, ang black niya meron namang lumalabas pero walang ink. So, ngayon, baka clog na dito banda. Punasan natin ng tissue yan na basa. So, ngayon, yan, ito yon basa. Punasan natin dito. Basahin natin yan. So, ngayon, uh, all goods na siya. Ibalik na natin doon. Mukhang maganda naman ang kanyang printer head. Eh, ano, makikita nyo naman. Mag- maganda naman siya. Bagong-bago. So, hindi natin pwedeng pahinalaan to na sira. Ang ating gagawin is yun, pinunasan. Balik natin ulit. Check natin. So, ayun. Umatras yung ink. I-lock natin. one, one, two. Ayan, nakalock na yan. Balik yung home position, sarado at checking printer. And then, gagawin natin sa panel is mag-vacuum tayo. Yeah. So, mag-perform tayo ng kanyang, uh, hindi pala, wag muna vacuum. Ano muna, uh, cleaning. So, pag cleaning niyan, pag-perform ito. one, two, three, four. Yan, makikita nyo support menu. Although, pinapakita ko na to sa mga video previous ko. Sundan nyo lang. So, puntahan nyo reports menu. Then, puntahan nyo yung print make button tap and i-type nyo doon na number is number twenty. First cleaning yan, twenty. twenty muna. Yan. Ikot yung printer head.
Ayan yung printer head. So, nagpe-perform siya ng cleaning. So, dyan siya nagki-clean. Yung wiper na yan, dyan siya nagpe-perform. Hintayin lang natin. Ngayon, nag-stop na siyang mag-cleaning. Ang ating next is number, teka lang, di mapokus. Yan, twenty yan kanina. Inputan natin ng uh, twenty-one. So ngayon, twenty-one na natin nilagay dahil yung zero, twenty is level zero, level twenty-one is level one, level two is twenty-two. Okay? So perform lang natin yan. Naka twenty-one yan. At yung printer head is gumagalaw. Ayan, gumagalaw yung printer head. Nagkaroon siya ng partial cleaning. So, ang gagawin natin is partial cleaning lang muna. Perform natin yung twenty-two mamaya, maya, maya, uh, pagkatapos twenty-one. So, target natin is twenty, twenty-one, and twenty-two. So, pag hindi pa rin, wala pa rin output, proceed tayo sa vacuum. Magbaba, kusang magbabacuum yung printer head. Ano bang ibig sabihin ng vacuum? Di ba dito may tangke? Dito dumaan yung ink tube. So, sa ink tube, hihilain niyo yung ink banda dito galing dito patungo mismo sa printer head. So kung hindi gumalaw yung ink, di ba may bakante tayo dito, bakante yan. Pag hindi nahigop niya yan, ibig sabihin may sira na yung ang printer head. Pero double check lang muna natin. Paano ba i-double check? Uh, bugahan muna natin niya ng hangin yung printer head, yung intake niya dito banda sa printer head mismo, ha, wag dito sa printer head mismo. Bugahan natin ng hangin para kusang lalabas yung uh, ink sa, sa ilalim, may sa, may lumalabas na ink. So pagbuga, Uh, lubog natin sa tubig na maligamgam at yun para makuha yung plug. So ngayon mukhang tapos na siya. I-proceed natin sa proceed natin sa twenty-two. Okay, twenty-one naman to. Type natin twenty, twenty-two, ayan. Okay natin dito. Kikita nyo naman twenty-two dyan. Then tingnan nyo yung printer head, gumagalaw. So perform siya ng level one, level two cleaning. Pag ayaw pa rin, proceed tayo sa twenty-three, yung mag-vacuum. Okay, antayin lang natin yan. So ayun na nga, nag uh, standby na siya. Tapos na siyang perform. So, tapos na natin zero, one, and two, twenty, twenty-one, and twenty-two na top code. So, ngayon, ang next gagawin natin is magpe-print tayo ng nozzle check. Tingnan natin yung ginawa natin kung uobra ba. Okay? So, since tapos na natin, ilagay na natin dito ng top test support na number ten. So, code number ten. Okay natin. At print tayo ng nozzle check. Ayan. Nag-initiate na siya. Tingnan natin yung quality kung okay po ba. So, ayan, sa kasamaang palad, wala pa rin uh, epekto. Ganun pa rin pareha-pares. Ayan, makita nyo, walang black. So, ang next natin gagawin is i-force na natin. Uh, yun na nga ang sinasabi ko, i-force na natin sa pag-vacuum. Na natin, baka ubos na yung ink niya. Here we go. Code number twenty. Teka lang, twenty-three. Code number twenty-three. Teka lang ha. Ayan, twenty-three na tayo. Makikita nyo naman, twenty-three. Focus natin, twenty-three. Ayan, makikita nyo, code twenty-three. Paulit-ulit na ako. So, i-okay na natin yan. At, ayan, tingnan natin sa ilalim.
So makikita nyo naman dito, malabo sa camera eh. Makita natin dito banda. Ayan, naka, naka-black, naka-blank siya dito. Yung ink dito lang banda, so hihigupin niya. So kapag hindi mahigop, ibig sabihin mayroong problema. So ngayon nagpe-perform na siya. So ayan. Ayan, nagbi-blink siya. So wala, matagal yan matapos. Hindi mahigop <laughs> dahil sira na yung printer head. So ayun, kahit anong ka natin dyan, may, wala talaga, sira na yan. Pero tingnan natin. I-try ko mag, uh, yung sinasabi ko kanina na bugahan ng hangin. Pakita ko sa inyo mamaya kasi ito, nag-vacuum na ako pero wala, hindi gumagalaw. Ayan. Nagpe-perform na yan. Merong maririnig tayo ng uh, beeping, beeping sound. Tapos yung ink dito wala, oh, wala. Hindi niya nahigop. So, supposed to be mahigop yan. So ibig sabihin sira na yung printer head. So may, may, uh, may other option pa ako isa. Yun yung bugahan natin ng hangin para lalabas. Okay, ba baka naman. Ayan guys, wala tayong magagawa dito sa kanyang printer head. Nag-vacuum tayo, ngunit hindi tumagos yung ink. Hindi nahigop niya. So may problema ang kanyang printer head. Yan, makikita nyo ng bakante ito. So hindi nahigop. Next procedure, uh, bugahan natin ng hangin. So ayan, ngayon, natanggal ko na yung printer head. Ayan, wala, hindi gumana yung ano natin, uh, partial cleaning, deep cleaning, turbanis, ano, ano pa dyan. At yung mag-vacuum tayo, ayaw pa rin. So ang gagawin natin is gumawa tayo ng manual, uh, modify, modified, ano tawag dito, pang vacuum natin, pang ihip, pang buga. <laughs> Ayan, siren, at saka itong uh, ginawa natin. So ngayon, ah, okay. So ngayon, bugahan natin ng hangin. So pwede natin bugahan sa ating uh, personal, pero ito, nagawa ako ng solusyon. So printer lang naman to eh. Ito sa printer head din to. Itong tube sa printer, itong syringe, mabili nyo lang sa drugstores. Okay? So ngayon, para hindi natin ma madumihan ang ating baba, yung mga labi natin. So ayan lang, gagawin natin. Uh, wait, teka lang. Kuha muna tayo ng ito, kuha tayo ng tissue. Ayan. So hawakan nyo to dito banda kasi ma baka matanggal. So So, ang gagawin natin is pigain natin to, lagyan natin ng hangin at tingnan natin dito banda kung mayroong lalabas. So, last option na to. Ayan na. So, ayan, pinihit ko na. So, ayan, meron namang lumabas. Ayan, ayan. Ayan. Ngayon, meron naman siyang ink. Bakit ayaw siya mahigop? Gawa natin yung paraan. Oh, last option na to. Tapos, pagkatapos nito, ilubog natin sa tubig na maligamgam. Okay? Ngayon, meron na tayong tubig dito. Tubig yan, maligamgam. Ito, ganyan. Try natin bugahan. Kasi, na, pwede na yan natin dyan. Ayan, mga declog talaga. So, ngayon, para matanggal talaga ang barado na ink. So, pang last option to. Okay? And then, ngayon, wala pa tayong ginagawa. So, inaantay pa natin itong matapos. So, mga probably five minutes to. Cut muna natin video. Balikan natin yan mamaya. So, as you can see, natanggal na natin sa pagguan. Paglubog dito sa may tubig after five minutes. So, ito na yon. And then, pinunasan ko na yan ng uh, tissue paper. Ng ganito, yung dito banda, pinunasan ko na yan pag ganyan. And then, pag dito, na ganyan. So, ngayon, uh, ilagay natin dito sa lagayan niya. So, ngayon, ilagay na natin dito. Ibalik na sa pag uh, ganun niya. Lang, ayan. Okay, nalagay na natin. Balik natin to. Lock natin. Nakalock na siya para ma-home position niya. Sarado natin and then power on. Ngayon na power on na natin. Makikita nyo naman na yung front panel niya. May ilaw na. So antayin natin na mag power up. Natin, naka-power up na siya. Ayun, nag-initiate na siya. Printer head, gumagalaw. And then hindi masyadong maklaro yung panel natin. Bakit ganon? Okay, ayaw pa rin. So i-off natin yung lights natin. So ayan, na-focus na natin. I-hide natin to. And then, try tayo mag-print ng nozzle check. Lang, lagyan natin ng papel. Ayan. Ay, naka E four. Perform natin. one, two, three, four. Wala. Ayan. Ports menu. So, ang nozzle check niya is print code number ten. Okay, and then, tingnan natin. Mag-print yan. Ayun. So, ganon pa rin. Ay, ayun, meron na. So, ayan, makikita nyo naman, meron na siyang laman. Ayan. So, wala pa rin. No good pa rin yan. Pero at least, meron na siya. Kanina, wala talaga. Zero. Ayan. Zero talaga yan kanina. Wala. So, ngayon, na-save na natin. So, proceed tayo sa magbalikan natin yung pagba-vacuum. Okay? Vacuum tayo. Same procedure. Code number, uh, number, ano ba yun? Number twenty-three. Kasi pang black eh. Ayan, twenty-three. Naka twenty-three code. Then, okay. And then, tingnan natin yung printer head kung ma-vacuum ba niya. Ayan. Dito banda yan eh. Focus natin dyan. Ayan. Makikita nyo naman yung ano natin.
Yung ink dito kung mahugot na ba niya. Kung ma-vacuum talaga niya is yun, yun gumana oh. Ayan, tingnan nyo. Yan, nahugot niya. So ibig sabihin goods pa yung printer head. So na-save natin yung printer head. Di ba kanina sa previous natin hindi niya mahigop. So ngayon, ayan, makikita nyo naman nahigop niya. So probably partial cleaning lang ating gagawin dun. Okay? And then ayan oh, mabilis siya. Tapos so ang next natin gagawin yan is yung tricolor naman ulit natin ang ating i-vacuum para meron na siyang, ayan, meron kasi ato dito, ganda. Makikita niyo may bakante. So pahigop natin yan mamaya. Okay? So antayin natin yan matapos. Mabilis lang yan kasi isang kulay lang, black. So ayun, natapos na yung na-vacuum. Meron na tayong ink dito sa ink tube. Ayan, makikita nyo naman yung tricolor naman ulit natin gagawin mamaya. So ngayon, uh, since natapos na tayo, nakapag-vacuum na siya, puntahan natin dito sa nozzle check natin kung meron na ba siyang magandang uh, quality sa pag-print. So same procedure, code number ten, and magpe-print yan. At tingnan natin kung okay ba. O, diba? Ayan. So mukhang gumana naman. Ayan. Dito, okay naman siya. Kaso nga lang, pangit dito banda. So, ang next gagawin is printhead cleaning lang tayo palagi. Okay? At ayun na nga. So, natapos na natin ayusin tong printer na to, Smart Tank six one five. Uh, ang ginawa ko lang is ito. Nagpiprint ako ng ganito kasi last time, uh, masyado siyang pangit ng quality niya. So, ngayon, nagpiprint ako ng ito, ito lang. Itong black, gray, black, ayan, pa ganyan. Uh, sampung beses. Tapos, ayan. So ngayon, nagprint ako ng nozzle check niya at ito na siya ngayon. So para sa akin, goods na yan. ninety percent goods yan. Although dito mayroon pa siya. Pero all goods naman yan dito. Dito pa rin, kunting linis lang to pero sagad na eh. So ngayon, si customer na lang ating pa-decide kung magpalit ba tayo ng bagong printhead. Pero all goods naman to, makapprint naman tayo. Pero kung quality secure si ma'am or si sir, pabayaan na lang natin sila na ang mag-decide. Okay? So nalinis na natin, yun lang ang ating paraan nagawa. Ayun, hanggang sa muli. Salamat sa inyong pagsuporta. This is Fevertech and Tips. Magpapaalam na. Bye-bye.